Anong, anong kasalanan?
Hindi ka ba naaawa kay Sharlene? Iniligtas ka niya nung natrap ka nung lindol. Utang na loob mo sa kanya ang buhay mo.
Siya ang may utang sa akin. Anak ko ang gaganti. Siya ang magbubuhay, prinsesa.
Paano ang anak ni Sharlene?
Kasama ko. Gagawin kong impyerno ang buhay niya.
Nung nasa kulungan tayo, nung kasama natin si Divina,
Subukan mo akong isumbong. Ipapapatay ko ang anak mo.
patawarin mo ko, hindi kita napagtanggol. Hindi kita natulungan.
Matagal na panahon na yon. Hanggang ngayon ba dinadala mo pa rin yun?
Kahit matagal na, pwede pa rin maapektuhan ang buhay mo. At ang buhay ko, at ang buhay natin.
Ma'am Sharlene, kailangan daw ng assistant sa office niyo.
Ah, uh, ah, oh, uh, mauna ka na sa taas. Raymond will talk to you about it.
Sige po, ma'am.
Salamat. Okay ka lang?
Oh, pasensya ka na. Tuwing nakakakita kasi ako ng pulis at saka ng, ng security guard, para bang, para bang pakiramdam ko, pakiramdam ko, huhulihin na naman ako.
Malaya ka na. Huwag mo nang isipin yun.
Ayoko na kasi bumalik sa kulungan eh. Ayoko na eh.
Ano ka ba? Hindi ka na babalik. Kaya ka nga naghahanap buhay ng marangal at kaya ka nagsisimula ng bagong buhay dahil hindi ka na babalik sa kulungan.
Gusto ko na kasi baguhin ang buhay ko para sa anak ko.
Tama ka. Hello? Yes, yes, paakyat na ako ha. Okay, thank you. Bye. Leilani, ito yung card ko. Oh. Tawagan mo lang ako pag may kailangan ka. Mag-text ka kahit anong oras. Nandito lang ako para sa'yo. Salamat. I'll see you soon. Salamat.